Huwag daw tayong maging nega sa ating gobyerno. Magandang araw sa inyo, mga kabayan. Ito naman ay tungkol sa pahayag ni kaibigang Claire Castro. Ano ba ang sinabi ni kaibigang Claire Castro? Huwag daw tayong maging nega sa ating gobyerno. Ginagawa nga naman ng gobyerno ang mga investigasyon. Sila na nga nagpaimbestiga nitong mga anomalyang ito. Ay huwag na nating nega sila. Gaway, ginagawa na nila eh. Aba, ay maraming salamat sa iya, kaibigang Claire Castro. Pabor na pabor po yan sa aming mga politiko. Gaway sobra na po ang pagkanega nila sa amin. Maraming salamat po. At tayo'y magkakaibigan. Tama-tama na ang nega sa politiko. Ibintang na natin sa iba. Doon naman tayo sanay eh, sa bintangan. Yan. Ay siya, mga kabayan, ay di follow and subscribe na lang kayo din sa Facebook, YouTube at TikTok din sa aking Mamay Leo. Maraming salamat po sa inyo. Yun iyon. Oh.